Dali na maidit yan eh. Woo! Tara! Ay, ligo na kayo mga par! Sarap maligo, lamig!
Lublog pa kayo habang wala pa
Yo, yo, yo! Ligo na! Tanggal ng tama! Woo! Tara na! Liligo muna kami mga par! Enjoy! See you! Yo mga par! Sarap! Ang lamig ng tubig! <laughs> Woo! Grabe! Tanggal ang kapoy! Oh. <laughs> Dito lang kami mga par sa maliit na ano na to kasi masyadong ano, masyadong mabato. Hindi po <laughs> masyadong mabato, hindi pwedeng magtatalon at maglilikot at baka na madulas eh mabato pa. Oh, ayan oh. <laughs> Nagliligo na kami oh. Pre, sarap, lamig. Oh. Uh, oh. Sarap mga par. Kaya yo mga par, oh, ito enjoy enjoy muna kami, hindi na iniinda ano ang uh, init ng sikat ng araw. Basta kami nakalublob eh, ayos na, napakasarap ng pagkaligo namin mga par. Yo mga par, oh. Ito nga, enjoy ang mga tropa sa paliligo. Oh. Ayos din, lamig ng tubig. Yuhu! Mm. Sarap. Sarap ng tubig.
Yun, bas, mundo,
Mm. Yes, yan ang mga tropa natin, mga par. Oh. Tamang paligo lang. Tamang babad lang mga par dahil ang lamig ng tubig. Oh. Sarap din naman. Oh. Woo! Sarap maligo dito, lamig ng tubig kahit mainit ang sikat ng araw. Oh, yeah. Ligo na mga par. Oh. Ligo na, lakas ng agos. Oh. Sarap maligo. Woo! Oh. Yung pa ibang mga tropa, oh, ikot-ikot. Yo mga par, kami po ay uuwi na. Oh. Gutuman na mga tropa. Uwi na muna kami. Susunod na lang ulit. Oh, yes. <laughs> Bye-bye ilog. Balik na lang kami dyan. Hmm. Ayos din. Tara na. Akyatan na mga tropa. Woo!
Ayun lang, ayan, naligo kami lahat oh.
Liguan sa ilog. Liguan. Hop, kalsada agad.
Tawid muna. <laughs> Babang kalsada lang mga par ang aming pinaliguan. Yo mga par, eh, di dyan na nga muna kayo at kami ay pauwi na. Nag-enjoy naman ng mga tropa at ah, ngayon lang ulit nagkasama-sama mga par. Bali, mangyayari nito, paplanuhin pa kung magiinuman ba o kung anong magaganap. Update ko na lang kayo mga par sa mga susunod na kabanata.